Hello guys, dahil sa naputol nga itong lagayan ng spare tire. Asa na ba yun? Hindi ko maabot. Ito. Ito, naputol siya. Kaya yung gulong namin, oh, parang malaglag na.
Spare tire namin parang malaglag.
Napakadelikado sa daan. Kaya i-welding ni Footmaster muna. At ayan na nga, buksan niya yung
Ibaba muna natin yung spare tire.
ay.
Ayun. Yung spare tire natin. Tapos mag-welding-welding tayo dito. Tanggal ko kapag nag-secure yung gamit ko na hindi masisira. Iwan ko kung tama to, pero ito lang yung ginagawa ko. Kailangan ko muna yung sasakyan ko para makapag-welding tayo ng maayos. At saka lagay natin dyan yung spare tire. Dito, abi amplifier. Yun, kumapit na. Pwede na magtirada. At ayan, natapos na natin yung welding yung ating lalagyan ng spare tire. O, di ba? Sarap gamitin na yung powerhouse welding machine. At saka yung powerhouse welding mask. Sulit. So, ayan, dahil sa na-welding ko na itong kakabitan ng spare tire, matibay na. Babalik natin yung spare tire natin. So, ganito tayo maglagay ng ating spare tire. Ayan. Dapat secure. And then,
Wala lang.
spare tire na hindi na siya malalaglag dahil sa na-welding ko na po itong area na to. Ayan, so safe na sa biyahe.